Ang paglilitis kay Hesus. Unang dinala si Hesus sa harap ni Anas. Tinanong siya nito tungkol sa kanyang mga disipulo at sa kanyang mga aral. Sinagot ito ni Hesus na siya'y hayag na nangangaral at nagtuturo sa sinagoga at sa templo na pinagtitipunan ng mga Hudyo at uh, wala raw siyang sinabing palihim. Bakit daw siya tinatanong? Ang tanungin daw ay ang mga nakarinig ng kanyang sinabi dahil sila raw ang nakakaalam ng kanyang mga pinagsabi. Hindi nagustuhan ni Anas ang isinagot ni Hesus kaya inatasan niya ang mga kawal na dalhin si Hesus kay Caipas. Sinaktan naman si Hesus ng kawal na minasama rin ang sagot ni Hesus. Tinugon nito ni Hesus na kung nagsalita siya ng masama, patunayan nito ang kasamaan nito. Kung mabuti naman ang sinabi niya, bakit siya nito sinampal? Samantala may nakakilala kay Pedro nang sundan niya si Hesus, pero itinatwa niya ito. Ganoon din ang ginawa niya sa isa pang nakakilala sa kanya at uh, maging sa ikatlo. Sinabi ni Caipas kay Hesus na kung siya nga ang Kristo ay sabihin sa kanila. Sinagot naman ito ni Hesus na kung sasabihin niya ito sa kanila ay hindi sila maniniwala at kung sila naman ang tatanungin ay hindi nila siya sasagutin at hindi palalayain. Subalit sinabi niyang mula ngayon ang anak ng tao ay uupo sa kanan ng kapangyarihan ng Diyos. Nagtindigan at naging maingay ang mga Hudyo. Kinuha ng mga Hudyo si Hesus habang naghihintay ng pasya. Inalipusta siya, niluraan at pinagbuhatan ng kamay. Mula kay Caipas, dinala ng mga Hudyo si Hesus kay Poncio Pilato. Kaya tinanong siya kung ano ang sumbong nila laban kay Hesus. Sinabi ng mga Hudyo na ginugulo ni Hesus ang bayan mula Galilea hanggang Jerusalem at ginagawa raw nitong Kristo at Hari ang sarili. Ipinadala ni Pilato si Hesus kay Herodes Antipas. Kinausap ni Herodes ang kanyang asawa na nagsabing huwag daw nitong dungisan ng dugo ang kanyang mga kamay sa taong walang pagkakasala. Sa susunod, ipagpapatuloy natin ang ating Bible story sa komiks ng Pinoy T V. Thank you very much and God bless you all.